So biluhan natin kasibat kasi nga eh.
Yan. So may mga spot talaga ng mga rider dito kasi mayroon din mga sticker, oh. Ayan.
Right, kasibat. Magandang umaga. Right, so ginugutom ako eh. Kaya't maghanap tayo ng makakainan kasibat. So pupunta tayo ngayon ng Road to Forever. Right? So dito yan sa Jamindan, Capiz. Right, so tara na. Let's go, kasibat! Right, so nandito na tayo sa highway kasibat. So solo tayo ngayon, ano? Medyo wala tayong kasama.
Pogi nito.
Right? So tropa natin yon, yung <laughs> pinusinahan natin. Right? So pupunta tayo ngayon sa Road to Forever. Right?
Sana all.
So maghanap tayo ng pag makakainan doon. At ginugutom na ako. Trip ngayon ng mga sa labas eh. At eh, hanap tayo ng makakainan doon. Right? So para makita rin natin yung anong meron doon. Hindi ko pa napuntahan yan eh. Narinig ko lang din yan. So wala tayong kasama. Solo lang ito. Right? Malapit na rin naman ito. Mga siguro mga five kilometer. So tanghaling tapat ngayon. Medyo may kainitan. Pabor to sa motor kasi mainit. Minsan kasi malamig dito eh. Naubo-ubo yung motor ko. Masyado mainit. So para marilaki rin yung daan dito, no? Nakikita nyo mga kasibat. Paliko-liko din, no?
Matagal na ito nakastock yung motor ko eh. Kaya eh, pinainit-init ko rin. Bira kasi makagala kasi bat. Gawa nga may trabaho tayo. Eh, kaya yung mga uh, kainan lang dito yung atakihin natin. At hindi ko rin trip mag-inom kasi bat. <laughs> Food trip, food trip pwede. Pero kung inom, tinatamad ako eh.
Sana all.
Luma na yung gimmick na yan. Panis na yan.
Yung mga naranasan ko na mag-ride na yung pagodpod. Simula umaga, hating gabi na kami nakarating doon. Mula Taguig. Alas siyete ng umaga. Biyahe naman pabalik, pauwi. <laughs> Grabe. Alas kwatro ng madaling araw na rin ako nakarating sa bahay. Kasi nga eh, medyo mabagal lang yung takbo namin kasi nga maulan, ulan yung yung Ilocos nung dumaan kami doon. Kaya natakbo lang kami ng mga sisenta. Mabagal lang naman din yung takbo namin nun. Sakto-sakto lang one hundred ninety-five, dyan ang naglalaro yung spacing namin. Kasarap talaga kasi ba't di, di na rin ako nakapag-ride ng mga malayuan. Gawa nga nung siyempre pag uwi mo sa bahay mo, mga may mga nakapinding kang trabaho, yan. Kaya yon, tinatrabaho ko <laughs> muna yung mga kuwan ko sa bahay. Yan. So liliko tayo sa kaliwa. Yan yun, dyan doon, yan yun nung daan papunta sa Road to Forever. Hahanap tayo ng makakainan doon. Hindi ko alam kung eh, rider spot din yun. Basta pupunta lang ako doon, makikain. Medyo madami-dami pa naman tong gas ko.
Medyo may mga buhangin-buhangin sa mga kwan. Yan yung ating iingatan. Kasi pwede kang mag-slide dyan sa mga buhangin-buhangin sa gilid. Kaya ako medyo maingat din ako magpatakbo pag lalo na pag mga di ko alam yung mga lugar. Kasi pwede kang ma-scratch dyan. Right? Right. Nainat-inat na natin yung kadena natin. Hindi ko rin alam yung papunta doon.
Bahala ka sa buhay mo.
Basta pag may nakita tayong kainan doon mamaya, ayun na yun. <laughs> Nakadaan na rin ako dati dito kaso nakasasakyan kami. Kaya te, kalimutan ko yun yung ano, kaya isang beses lang kasi yun. Medyo mainit, wala rin akong jacket na dala. <laughs> Pambihira talaga. So takbong pogi lang tayo ha, kahit di pogi. At eh, di ko alam yung lugar dito. Tsaka paliko-liko kasi. So mula doon sa pinanggalingan ko, eight kilometer na yung tinakbo. Right? So forty-four K P H lang tayo. Mabagal lang ito. Hindi naman tayo mga karira.
Gusto ko ang pagkatao mo.
Bundok kasi ito, kasi ba't yung pan ko, yung lugar nasa taas ng bundok. Kala ko malapit lang. <laughs> Medyo madulas-dulas silang gulong kasi nga matagal ito na rin nagamit yung motor ko. Halos sobra isang buwan. Nakatambay lang doon sa gilid. Pinapainit-init ko lang. Ito lang yung pantanggal ng stress ko kasibat. Motor. Makagala-gala.
Layo na ata ah. twelve kilometer na. Wala pa din.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala, mag-google tayo. Naku, wala. Wala signal. Ah, yun. Ayan na pala oh. Ayan na, oh yan. Road to Forever. Puta, babalik na sana ako eh. Ayun, parang wala man. Ito na pala yun. Right? So, Road to Forever talaga oh, kasi ganda ng highway oh. Forever ba? <laughs> Hindi ko alam kung forever. Forever to ano. Yan. Ayun, meron. Pero maghanap pa tayo ng iba. Baka mas meron. Aha. Yun. one thirty-eight. Ay. Baka ito na yun. Yun. Nagpakaganda pala dito kasi ba to? Yan. Ah. View deck pala. So, survey muna natin yung lugar kung anong ang mas maganda dito. Ah, yun pala oh. Meron siyang pababa. Hmm, yun. So, mag-ikon muna tayo dito, titigil. Yan oh. Yan. Ganda.
Ganda. Ito tayo pistuhan ah. Pababa. Ngayon na lang kasignal ata cellphone ko ah. Ah, ngayon lang. Aha. Forever palusong. Forever palusong pala yun nandito. Right. So, <laughs> langanin ako bumalik. Doon lang sa dulo. Ay. Ganda. Ganda kasi ba't? Ganda. So, silipin pa natin yun nandun sa dulo. Right. Ay, hanggang dito na lang. Hmm. Okay. Balik. Oh, maganda. Ay, no. Parang bituka ng manok. Paakyat. So, biluhan natin kasi ba't? Kasi nga eh, paakyat yan. Ganda dito. Malamig. Right. Hmm. Alright, so doon tayo pupunta sa may mga motor na nakaparking. Ito pala yun. Kailangan ako po kwan doon. Mag-video. At natatabunan din ng mga kwan yung lugar. Yung view deck. Ayan. So dito tayo. Alright. So tara, pasukin natin Kasibat. Kung ano pwede makain doon.
Yun, mananghalian tayo. So yun, maganda yung lugar dito. Malamig din, pero mas malamig din sa Tanay. Ay. Din ko na nang ang inyong uh,
Ay, sir.
oo.
Ano po yun, sir?
Din ang inyong uh, kwan.
Ah, di, upo lang muna, sir. Ano, ano lang po ako ng menu. Wait lang po, ah.
Ah, sige. Thank you. Right. Right, so dito tayo magtambay. Yan, so mayroon din tayong mga kasabayan ng mga rider. Yan, nandun sila. Oh. Yun. So may mga spot talaga ng mga rider dito kasi mayroon din mga sticker. Oh. Ayan. Oh. Dami ah. Yan. Yan. Yan yung mga kanila dito, yung mga makakain. Kaya pag nag-rides kayo mga kasibat, pwede kayo tumigil dito. Marami kang makakain dito. Yan. Right. Ayan. Dito muna ako sa medyo mataas para makita.